Because I got zero friends.
Pagbungad mo. Huh. Isa. Alright. Naka-headphone tayo ngayon. Ayoko yung may istorbo. Kikinig tayo ng ano, O G, Original Gangster. Sigar po, sigar. Hindi po sigarilyo. Isang, isang beses, isang buwan lang po. First.
Kaya mo lakad si Baboy.
Ha?
Baboy.
Uy, oh, adobo. Di pasayan nga eh. Pero wala mo talinisan ay. Balik tayo, ampay.
Bibigyan na.
Ampay lang.
Tubo pa yun. Diyan ka lang sa garilyo.
Ma makikinig sana tayo pero makapiklim tayo. Dali, pakita ko. Fans ako ni Beatles saka ni Ice-T. Ice-T. Pang patanggal po ng anxiety. Tapos sigar ka ng konti. Sigar po to. Galing po Germany, ay Switzerland. Tabako ng tabako ng ano, amo ko.
Yan. Yeah. Toscanillo, baka naman. Very nice po. Parang kang nagnganganga. <laughs> Kasi yung lolo ko noon, nananabako, ganyan. Baliktad. Go tayo sa mga kwarto ng amo. Right? Ito kaya na ang kaganapan. Hulugan na po lahat ng ano, autumn leaves. Ngayon yung garden natin. Alright. Oh. Kaya yan, linis muna tayo mga kaibigan. Habang nagmo-music kasi bawal po yung sa YouTube. Happy claim. Ito po yung study room ng ano, amo ko. Ako ang nag-arrange dyan. Tapos, papakita ko po sa inyo yung ano, kahoy na inis na inis ako pero maganda siya. <laughs> Yellow na yan. Mm-hmm. Yellow na po yan. Hanggang doon. Tingnan nyo. Yellow. Autumn leaves. Tingnan sa baba. <laughs> Yan. Kadumi. Hmm. Busy street po sa amin. Yan. Ganda yung puno ko ano. Maliit pa yan. Ako ang nagtanim dyan. Yung yellow na yan. Yan, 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 yan. Ito. Ito naman, sa council. Yan, nagrereklamo ako. Alright. Ganda na. Pag ano. Labas tayo doon sa likod. Mm. Sara muna natin. Mahirap lang yung sara to eh.
Yan. Ganda yan na. Yan, ikaw nagdekorasyon dyan. Alright. Natin sa labas. Ooh. Mm. Ito yung garden natin. Ha? <laughs> Okay. Oh. Alright. Alas kwatro po. Alas kwatro mga kabayan. Madilim na. Pag summer po, alas, alas kwatro, andyan pa rin ng Tagaraw dyan. Pero ngayon, wala na, alas kwatro, madilim na. Ang sarap matulog. Ang sarap matulog dahil po yung climate ay medyo malamig. Lalo na pag nainitin yung likod mo, nakaw. Ang sarap matulog. Kaya yan, medyo yan. Yung mukha natin nagiging siupaw. Hmm. <clears throat> Bago po umpisahan po itong araw na to. Magandang umaga at uh, malamig na umaga po dito. Sana po yung mga subscribers ko, viewers and followers, yung mga nagla-like po. Walang nagla-like eh, dadalawa. Mag-like naman kayo. <laughs> Salamat po sa continuing support. Sana po pagpalain kayo ng may kapal. Uh, araw-araw po ang buhay ay uh, sabi nga ni Ernie Baron, ang buhay ay pa-wither-wither lang. Ups and down. Ako puros down, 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 down. Pero I'm very successful ang buhay ko dahil hindi ako parehas ng mga iba dyan. I thanks God always. Buhay pa rin. Ito ang blessing sa akin. <clears throat> At nag-YouTube sa harapan ninyo. Ito po si BENTOTZKY. Uh, vlog po. Paki-support po yung channel ko. Ito ngayon ang pangyayari po dito sa U K. Sa bansang kinakatayuan ko. <clears throat> Yan. Yung kalaban ko wala na. Kasi dito, pero marami pa yan. Wala na. Tawas yan. Oh. Kalat ng mga ano. Oh, wala na rin dyan.
Ito po yung halaman namin, nagugulugan pa. Virgin ko yan. Ay, yellow na po lahat. Mm. Right. Ito po yung mga ano ng ano, mga maitim na ibon. Nag-aaway-away sila. Kasi kinakain nila yung mga anak ng squirrel. Itlog ng mga bato-bato sa atin. Yan, yan, mga itim na yan. Mga uwak ko. Dami. Kwak, kwak. Pag nakakita tayo sa Pilipinas yan, malas, sabi natin. <laughs> Puros lahat pala mali. Alright. Okay. Uh, apple cider muna tayo mga kapatid. Mga ka-O F W. Saan na yun? Tingnan yung pusa ko. Kadugyot kumain. Kadugyot kumain. Sa atin yung mga pusa natin na malinis. Yan to, mga to. Kadugyot. Mm. One of the most expensive cat pa to. Wala. Mm. Mm. Hanggang ganyan lang ang buhay nila maya. <clears throat> Kaya ako, pag nagkapusa ako, mas maganda yung Siberian. O kaya yung ordinary cats na lang. Very sweet sila. Pero mga yan, sweet din, pero sweet pag ano, gutom. <laughs> Ampun na. Si our place. That's my Jaguar. <clears throat> Yeah. Puros lakto aja, firewood. Kapok. Yep. Alright. Kikita na naman po kami ni ano, Piolo. Piolo Pascual. Kita kami mamaya. Hmm, kasama si Commander. <clears throat> Kikita kami doon. Kasi ano,
Ay, wala ko matamadi o kilipat.
meron tayong pinapagawa sa ano, Pilipinas. Gusto ko na matapos. Ha?
Hindi matabini.
I will. <laughs>
Na.
Alright. Kita-kita po tayo sa ano, bus station. Yan. Makikita nyo po yung kaibahan ng ano, summer saka autumn. Oh. Nawala na po yung mga green. Uh, kalbo na. Oh. Makikita na yung simbahan doon. Yan.
Okay. Ito po si ano, Commander-in-Chief. Malapit na naman po kaming mag-meet ni ano, ni ah, Piolo Pascual. Right. Uh, wala na pong green. Green na green, wala na. Ugly na naman. Oh, kita niya, hindi pa ka, ay, bumaba pala pa kami dyan. Tumaan kami doon sa diversion. Doon sa baba. Diyan, di ba tayo nag-diversion diyan? Right. Melbourne. Okay.
Selama la December.
Ah.
Sila December ko tamo.
Kotso. Jangan mo to, inuman oh. Alright. Naran. O yung University. King's University. Alright. Ah. Ito po yung simbahan no, na ano, hindi makikita ngayon, nakikita na. Tara. Okay, see you there. Mga bawal po. Okay, mga architectural nila. Oh. Ano? Yung loob ng campus po yan. Ganda. Okay. Ayan. Basag na pala itong ano, salamin ko ah. Eh, dito kami. Papunta kay Piolo Pascual. Alright. Who is that? Ganda ng mga beauty nila. Uh-huh. Alright. Montreal Place. Okay, punta muna tayo kay Piolo. Ah, Piolo Pascual. O yung ano, sa likod natin. Banda.
Alright. Ang ano, kaganapan. Yan. Alright. Yan na po yung ano, punta natin. Si Piolo Pascual. Kita nyo? For the third time. Ayun siya, oh. Hinihintay ako. <laughs> Ayan. Hinihintay ako ni Piolo. Hi, Piolo. How are you, man? Okay. Kita nyo? Alright. <laughs> Yan si Piolo. Yan. Piolo. Diba? Yan, turo ako. Christmas na sa ano? Christmas na dito sa video. Oh. Si Commander. Bayad ng utang. Hey man, yung video na kami ni Piolo. Alright. Bye, Piolo. Kita-kita kitsa na naman tayo sa ano ha. Alright. Ng autumn sa England. Daming estudyante. Alright. Baka pagluganan na. Alright. Okay. Ah, uh, Pantapay di Bridge. Apa naman? Wait. Mano pa yung minutos? Kita ma, tarag-beat. Ah, uh, three po one. Alright, punta po tayo doon sa ano? Ah, uh, bridge. Tignan po natin kung yung panahon ng autumn sa bridge. Right? Sandali lang tayo. Ayun yung ano, London Tower. Saan na? Nawala. Okay. Dami pong tao.
Lala. Right, dyan na yata. Hindi po ba? Okay. Okay, dito na po tayo sa ano, bridge ng Waterloo. Alright. Tumakot. Uh, low tide na naman. Low tide, low tide. So, quick lang po dahil ano, pauwi na rin tayo. So, ayan po ulit. Ang yung Big Ben. Ayan. Yan ang itsura ngayon. Tapos, yung London Mobile. Ayan na. Alright. Doon po sa kabila. Ayan. Okay. Waterloo Bridge. So, yung London Bridge doon po sa banda ron. Alright. Alis na po tayo. Baka maabutan tayo ng sasakyan. Ayan. Sa amin, yan po yung Children's Park. Wala na po yung mga dahon. Alright. Ayan po. <laughs> No more green. See you next. See you next year. Ano po green?
Sa nagdadadigay doon, na na
Ayan. Mom niya. Nag-ihaw po tayo ng broccoli. Tapos, kain kami ng ano, naka, nagutom kami sa street. Yan. Meron tayong pansit na may chicken, uh, soft drinks. Ayan. Ayan nyo na po yung high, high blood dyan. <clears throat> Minsan lang naman. Dapat nung bata kami, na high blood na kami. Kasi panay cook namin. Kung meron. Ah, joke lang ko. Mahirap po ba ang, mahirap ang, ang ano ko noon, asukal sa malamig na tubig. Coca-Cola, bihira po sa hirap namin.
Saka lang ako maka-, makainom ng Coke pag may graduation. Hirap.
Royal to orange ko naman.
Hmm. Sa hirap ng buhay namin. Tapos, pag nagkasakit ka noon, trangkaso, bibilang ka ng magulang mo ng ano, Royal True Orange saka Skyflakes. Kaya mas gusto ko pang magkasakit noon para makatikim ako ng orange. Masayang masaya ako pag may sakit ako noon.
Saka dala mo ito ko.
Mm. Sa hirap ng buhay namin. Grade one to grade six. Siguro kapag kwentahin ko ngayon yung sentimo, yung malaking matanda na nakaganon lang, yung singko. Tapos yung lapo-lapo. May ako. Sa isang taon siguro mga ano, twenty pesos na ngayon. Sa hirap ng buhay namin. Pag recess, <clears throat> yun yung panahon na oras na pupunta ka sa kantin para magmerinda. Ako, bihira lang po ninyo ako makikita doon sa <clears throat> kantin kasi wala po kaming pambili. Saka lang ako nakikipila noon. Kung may, may libre yung kadiwa, uh, libreng lugaw. Tapos yung nagkaroon tayo ng Nutribun noon, yun lang. Hmm. Minsan, nauubos yung Nutribun kahit tamang-tama, inuwi ng mga teacher namin. <clears throat> Imbis na tig-isa lang, tamang-tama yung bilang ng estudyante, pero nauubusan kasi po, inuuwi. Mga teacher namin noon, mga guro namin.
Sa hirap ng buhay.
Ngayon, alam ko na.
Sa hirap ng buhay din ko naman.
Hmm, korupsyon ng mga guro. Kung wala kang blowout noon, wala kang honor. Kung wala kang participation sa folk dancing, wala kang honor. <clears throat> Yan, ganun. Maalala ko lang po. Hindi naman ako siguro pare-pareho, pero halos. <laughs> Pero anyway, ah, throwback lang po yun. Sabi ko sa inyo, sa hirap ng buhay namin, hindi ko ma-imagine kung anong suot ko nung Lunes, suot ko na yan hanggang Biyernes. Yung short pants ko sa puwet, short pants ko sa may puwitan, tagtag po ng tayo yun. <laughs> Kasi po sa dami namin, di ma- ma-afford ng parents ko bumili ng short pants ko.
Ganun ang kahirap namin. Tapos sinabi pa na, sinabi pa sa amin na patay gutom kami. Di nila alam na yung lahi namin, kami po ang pinakamayaman sa Pangasinan. Pero korupsyon lang mga politisyan. Nawala po lahat yung mga lupain namin. <clears throat> Yun, nakakarma na po yung mga pamilya nung kumukup yung pera, yung ano namin, nauubos na sila. Kukunin na lang po ng gobyerno. Wala pa akong tao nun. Saka wala pa akong isip nun. Kung meron lang siguro, baka, <clears throat> well, labas-pasok ako sa munti. Nainis ako yung mga relatives mo na, ano, kapansamantala. Okay, kain po tayo. Yun, maalala lang po. Pero tapos na yan. God knows. Nasa kanila po yung karma. Pero anyway, tayo naman yung nagsasaya dito. Nagbablog. Yan. Ha! Thank you, Lord. Ayan. Nood muna kay Katrops, mga kabayan. Miguelito Katrops. Ayop, ah, ilang taon na ako kayong ano, ever since Makimoto. Ayop, uh, mag-subscribe din kayo sa ano, YouTube channel ko, Katrops. Shout out! Okay, baba muna tayo dahil uh, kagigising ko lang dahil pagod, masakit ang likod ko. Ah, uh, nagkita kami ni ano, big, ah, uh, yung kamukha ko, si Piolo Pascual kanina naman.